Sa mga nakatira sa silangang bahagi ng Laguna na nais tumungo sa mga lungsod na ito sa Kalakhang, Maynila o nanggaling sa mga sikat na pook sa silangang bahagi ng Laguna tulad ng Talon ng Pagsanjan, Lawa ng Caliraya at Cavinti Underground River and Cave Complex, na sa mga taong nakatira sa mga lungsod ng Taguig, Makati, Pasig, Marikina at Lungsod Quezon, sumakay na sa bus patungo ng Cubao, Lungsod Quezon. Sa rutang Santa Cruz, Laguna patungo ng Cubao, mayroong dalawang kumpanya ng bus ang mayroon nito, H M Transport at D R T B, sapagkat ang L L I ay hanggang Buendia at Avenida lamang. Ang unang bus na aking sinakyan ay ang H M Transport at oo, sumakay ako rito na madaling araw at hindi gabi. Aalamin natin sa videong ito kung magkano ang pamasahe nito at gaano katagal ang paglalakbay na ito. Noong ikasyam ng Hunyo taong dalawang libo't dalawampu't apat, sa ganap na labing limang minuto pagkatapos ng ikatlong oras, nandito ako sa terminal ng H M Transport sa Santa Cruz, Laguna. Ito ay mayroong unit na walo dalawa tatlo isa dalawa na mayroong modelong Higer K L Q anim isa isa walo H U two. Ang tampok sa bus na ito ay mayroong dalawa sa tatlong kumpigurasyon ng upuan, kapasidad ng limampu't anim na katao, lagayan ng bagahe, malakas na daloy ng aircon, reading lights at armrests. Sa ganap na dalawamput siyam na minuto pagkatapos ng ikatlong oras, nakaalis na ang bus na ito sa nasabing terminal. Noong Hunyo taong dalawang libo't dalawampu't apat sa buong biyahe, ang pamasahe nito ay nagkakahalaga ng dalawang daan at labing dalawang piso kung regular na pasahero at isang daan at animnapu't siyam na piso naman para sa mga nakadiskwento. Tandaan na medyo mababa na ang baterya ng aking teleponong pantas noong oras ng pag-record nito. Ito na rin ang bus na mayroong dalawa sa tatlong kumpigurasyon ng upuan na mayroong pinakamalayong ruta na aking sinakyan na mayroong habang siyamnapung kilometro. Isang record sa aking channel matapos magtagumpay ang aking pagsakay ng bus na mayroong parehong kumpigurasyon ng upuan, sakay ng Golden Bee na mayroong ruta mula Cubao patungo ng Hagonoy, Bulacan na mayroong habang limampu't pitong kilometro.
Hindi pa lang. Ah, umuwi ka.
Ano lang kami? Balikan lang na tayo. Bahala eh.
twenty twenty-one pa noon. Ang ina naglabas, gawa ng pandemic.
Siyempre lang.
Hindi, kasi sabi ng opisina, pero kung i- ano yung tawag niyan, para wala, matanggal yung interest yung kung ano lang yung niload mo yun ang babayaran.
Makikiusap sa bente. Darat na lang ang ano yun. Pero kay darat na na yun. Ay, nagpinigay. Pinag-iwalay yung dalawa. Hindi, parehas. Wala na. Wala na pasero. Parang nag-okay na nung nakakalat sa ano, Balawas. Kaya na, parang napasok na eh. Kailangan. O, gano'n. Overhead na eh. Matak na eh. Natakbo pa eh. Magisan.
Madaling araw yun, madaling araw.
Ano yung taga-probinsya driver? Maliit na lalaki. Ano yung bagong driver?
Ikot dito sa bayan.
Hindi ah.
Ako,
Dire- Diretso na ako ng
ang kukuha dyan, yung galing sa Santa Cruz.
Oo.
Bababa.
Dahil isang bahagdan na lamang ang baterya ng aking teleponong pantas, itinabi ko muna ito pagdating sa bagong kalsada Calamba. Dumaan din ang S X, C five at Aurora Boulevard ang bus na ito hanggang pagdating ng tatlumpu't walong minuto pagkatapos ng ikalimang oras, nakarating na ang bus na ito sa terminal ng Cubao. Salamat po. Salamat po. Dahil madaling araw ako sumakay, tumagal lamang ng dalawang oras at siyam na minuto ang biyahe nito. Hanggang dito na lamang ang videong ito. Maraming salamat!